Dati namomroblema ako guys sa pagtanggal ng oil sa mga apron o sa mga damit. Ngayon ay okay na, madali na sa aking tanggalin ang oil, pati yung amoy ng baho ng oil. So kung bago lang kayo sa channel ko, please subscribe, like, and share. And don't forget to hit the bell button para updated kayo sa lahat ng aking mga vlogs. Alam nating lahat na kapag ito ay binabad sa mainit na tubig ay natatanggal ang oil. Pero kung yung sa mga damit ay talagang mahirap tanggalin kung talagang tubig lang ang ilalagay mo. Kung kaya ito ay nilalagyan ko ng konting baking soda. So habang mainit pa ang tubig ay lagyan mo na rin ng sabon na panglaba. So lagyan mo na rin ng konting suka dahil talagang ang amoy ng oil ay talagang mabaho. So guys, mga ilang minuto lang ay talagang kung hanggat maaari kung may palo-palo kayo ay palo-paluin nyo. At kung hanggat maaari nga ang ipambabanlaw ninyo ay ang mainit din na tubig muna. So talagang ito pag malamig ang inyong panglaba ay talagang hindi masyadong matatanggal ang oil nito. At bago ko makalimutan, may baking soda na panlaba. Meron ding baking soda na ginagamit lang sa mga pagkain na yun ang ginagamit natin na iniinom. So guys, stay tuned sa aking channel dahil papakita ko sa inyo yung from baking soda na pwedeng maging dishwashing baking soda. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!